Nalastima! Tumabi-tabi kayo dyan at meron na namang mapanakit na titig. Sinasabi ko sa inyo, huwag kayong loloko-loko sa pagkuha ng spaghetti. <laughs> Kundi, tumba kayo. <laughs> Galit na naman ata ang daddy ng Taiwan. Nagmamadali akong lumabas dahil ang buong akala ko ay sa akin iaabot ni Madam Jonelia yung cake. <laughs> Yung pala ay kay Joey Boy dahil magbe-birthday na din ngayong Hunyo. Ay aba, may pa-birthday surprise pa itong kaibigan niyang si RB. Aray ko po, Rode, nakakainggit ng malala dahil wala man lang gumawa sa akin ng ganito ang surprise. Lahat ako na lang yung gumagawa ng isusurprise ng mga kasamahan ko. <laughs> Anyway, sa gustong magpapagawa ng cake, ay i-chat nyo lamang si Madam Jonelia Pichen around Changhua at siya na mismo ang magdadala sa inyong dormitory. So ayan, dahil nga sa ganong eksena kanina na nakaramdam ako ng konting kainggitan, kaya heto at ipinagpatuloy ko na ang aking trabaho na pagluluto ng aming handa ni Joey Boy. So ayan, meron pa kaming lulutuin dito na spaghetti at pansit palabok dahil ito lang talaga yung kinaya ng aming budget. At dahil pursigido naman itong mga kasamahan ko, lalong-lalo na itong si Kelvin Maka na magluto, kaya hayan, naubaya ko na lang talaga sa kanya ng malala ang lahat ng lulutuin ngayong araw na ito. Wala talaga akong ibang ginawa dito kundi mag-video-video na lang at kunwa-kunwari na lang na mag halo-halo ako ng lulutuin para sa videong ito lamang. <laughs> So ayan, sabi ko nga kay Maka ay timplahan niya ng mabuti at maayos yung lulutuin niyang spaghetti at palabok. <laughs> Para naman sa ganun ay hindi nakakahiya sa aming kasamahan na mahimbing pa sa pagkakatulog sa oras na ito. <laughs> So ayan na, malapit na ngang maluto ang lahat at kampanteng-kampante ako na masasarapan sila mamaya sa aming inihanda. Sabi ko nga sa aking isip habang pinagmamasdan yung handa namin, kahit na ganitong kasimple basta mabubusog ang lahat ay tiyak. Daig ko pa ang nagpakain ng limang barangay na mayroong 10 lechon. <laughs> At dahil nakaprepared na ang pagkain sa mesa, kaya oras naman na para gisingin ko ang lahat ng mga natutulog dito sa may anim na kwarto. <laughs> So ganito pala ang eksena ko o yung gawain ko na gigising sa mga kasamahan ko ang natutulog. Pagmasdan ninyo ng mabuti yung galawan ng aking palad. <laughs> Sa ganitong oras kasi ay alam ko na nakatindig ang kanilang watawat ng Bataan. <laughs> At nung nagising ko na nga ang lahat, at heto at unti-unti na silang nagsidatingan dito sa may mesa na kung saan ay nakita ko si Daddy ng Taiwan na medyo masungit na naman ang titig sa akin. Ay ewan ko ba, birthday na birthday ko pero ganito yung titig sa akin ng Daddy ng Taiwan. Nakakasama ng loob. <laughs> So ayan, mukhang gusto ko talagang lapitan si Daddy ng Taiwan para tanungin ko kung masarap nga ba yung pagkain. Pero ang sarap pakinggan sa tenga dahil sarap na sarap sila sa mga niluto ni Maka Kelvin. At bago pala matapos ang videong ito, ay i-flex ko lamang ang effort ni Madam Jonelia Pichen na kung saan ay sa kanya nagpagawa si RV ng birthday surprise cake para sa kanyang kaibigang si Joey Boy na siya mismo ang nagdala dito sa aming dormitory.
<laughs> So maraming maraming salamat, Madam Jonelia, at happy happy birthday, Joey.